Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako nga po pala si Angela Jen Agner at welcome po sa aking three sixty-five Daily Devotion ni Pastor Russell Ocampo. At para po ngayong araw ay January twenty-three, twenty twenty-five at ang topic po natin ngayong araw ay Baptism. Ano ang kahalagahan ng bautismo sa tubig? At ang scripture po natin ngayong araw ay Romans six verse three to four. And sabi po dito, Do you not know that all of us who have been baptized into Christ Jesus were baptized into His death? We were buried therefore with Him by baptism into death, in order that just as Christ was raised from the dead by the glory of the Father, we too might walk in newness of life. And sa Tagalog naman po, hindi ba ninyo alam na tayong lahat na nabautismuhan kay Kristo Jesus ay nabautismuhan sa kanyang kamatayan? Sa makatuwid, tayo'y namatay na at inilibing sa kasama niya sa pamamagitan ng bautismo upang kung paanong binubuhay muli si Kristo sa pamamagitan ng dakilang kapangyarihan ng Ama, tayo rin ay magkakaroon ng panibagong buhay. And ang teaching number one po natin is, Baptism is an outward sign of inward faith. Ito pong baptism, pag tayo po ay nag, naging bap-, nabaptize is, dapat po unang-una talaga ay uh, in-out loud na po natin ang ating Panginoong Diyos. Sinabi niya, sinabi na po natin at si-, pinagkalat na po natin yung mga ginawa ng ating Panginoong Diyos sa ating buhay na mga mabuti, at dapat po tayo sa sarili natin bago tayo mabaptize is dapat kilala natin sa sarili natin ang ating Panginoong Diyos, pati na rin po dapat na may pananampalataya sa at-, tayo sa ating Panginoong Diyos para po tayo ay mabaptize and magkaroon tayo ng out-, outward sign. And teaching number two, baptism is a symbol of being united with Christ, death, and resurrection. Sabi naman po dito na pag tayo po ay nabaptize na, is ito po ay nagsisimbolo na united na po tayo sa ating Panginoong Hesukristo. Pati na rin po dun sa kanyang pagkamatay, pagkaligtas po niya sa atin, and resurrection ay united na po tayo at kasama po ito, kasama na po tayo sa ating Panginoong Hesukristo. At it, itong baptize is ito po yung simbolo na tayo ay united na sa ating Panginoong Hesukristo. And teaching number three, baptism is a public proclamation of being a follower of Christ. Sabi naman po dito na ang baptize, baptism po is ito po talaga ay public proclam-, proclama-, cro-, uh, proclamation na dapat po talaga na maraming nakakita sa'yo na ikaw ay nabaptize. Kaya nga daw po na hindi mo pwedeng i-baptize yung sarili mo. D- dahil nga po, ang baptize is a pub-, pu-, public proclam- proclamation, and ito po talaga ay dapat ay maraming nakikita para po, dahil nga po pag tayo na ay baptized is tayo po ay follower of our Christ na po. And application number one, repent and be baptized in the name of Jesus. Sabi naman po dito na pag tayo po ay nabaptize na po, is dapat po na mag-repent, mag-repent tayo is, and dapat po nakilala natin ang ating Panginoong Diyos dahil nga po be, tayo ay magiging baptized in the name of our Jesus. And application number two, identify with Jesus without being sh- ashamed. Sabi naman po dito na i-apply po natin sa sarili natin na dapat po ay tayo po, tayong mga nabaptize is dapat po na i-identify tayo na tayo ay merong Panginoong sa Panginoong Hesukristo sa ating buhay. At hindi po dapat natin, ah, pinag, hindi po dapat natin ina-shame ang ating Panginoong Hesukristo at wala po tayong dapat mahay, kahiyain pag tayo po ay may Panginoong Hesukristo na po sa ating buhay. And application number three, proclaim Jesus and be proud of Him in public. Sabi naman po dito na i-apply po natin sa sarili natin na dapat po, ah, i, i, na dapat po tanggapin na po natin sa sarili natin at maging proud po tayo na may Kristo Jesus po tayo sa ating buhay. At ipagkalat po natin ito sa public at kanino man. And discussion, why should follower of Christ be baptized? Para po sa akin, para po sa devotion ngayong araw na yung mga followers ni Kristo, like tayong mga Christians na hindi pa po nababaptize, is dapat talagang mabaptize. Dahil nga po, pag tayo po ay nabaptize, is tayo po ay united na sa ating Panginoong Hesukristo sa kanyang pagkamatay at sa resurrection. And, and sabi din po sa teaching number three is, baptize is being a follower of Christ. Kaya po, mas maganda po na baptize po tayo dahil nga po tayo ay followers ng ating Panginoong Hesukristo. And ayun lang po yung araw. Maraming salamat. God bless.